Hello sa lahat ng ating mga kaindayan dyan. Ayan, kahapon nga pala, umalis kami ni Caleb para magpa-check up kasi hinang-hina talaga siya. Tapos, tulog siya ng tulog. Tapos, maya-maya ingit, iyak. Puro iyak-iyak yung ginagawa niya. Tapos, yung parang, ano siya, makakaidlip saglit. Tapos, iiyak na naman. Tapos, ayaw niya nasasagi yung dibdib niya. Ayaw niya nasasagi yung sa likod niya. Ayaw nga magpahawak kahapon. Tapos, nung binihisan ko, ano, inano namin nung gamot sa lagnat. Kasi meron naman siya gamot sa lagnat. Tapos gamot sa, ano, sa ubo. Binilan din namin. Pero hindi yun nireseta ng doktor kasi yung gamot niya, binili lang namin yun. Binili lang namin para sa gamot sa ubo. Eh parang hindi naman kasi tumatalab. Tapos parang lalo siya nanghihina. Tapos yun, ayaw niya din kumain. Tiningnan yung, tas kahapon, umalis kami, nagpa-check up. Tiningnan yung lalamunan niya. Yung sa tonsil, hindi naman daw ganun kamaga. Kaya imposible na yun lang yun, dahil dun yung sa lagnat. Kaya inobserbahan pa rin. Baka kasi dahil sa grabing ubo. Eh, yung sa tonsil niya, hindi naman siya ganun ka, ano eh, maga. Tiningnan nung doktor. Pero, kinapa-kapa lang. Tapos yung sugat dun sa paa, ay yung pula-pula, obserbahan daw. Kasi may iniinom na siyang antibiotic ngayon. So, obserbahan daw namin kung kasabay siyang mawawala. Yun. May mga reseta sa ubo, sa sipon, sa lagnat, tsaka sa antibiotic. So, ayan si Caleb. Ayan siya. Ang hilig niya magtakip ng, dandahanin natin ay ayaw. Ayaw niyang tinatanggalan siya ng unan. Kung hindi siya nakadapa sa unan, nakatakip sa kanya yung unan, nakayakap. Pero, hindi yan naka sentro sa ano na, mukha niya, nakatagilid yan, ayan.
Yan si Caleb. Yan, wala siyang ginawa. Di matulog ng matulog. Ayan. Pumayat na rin siya. Tapos ano? Ayan, pumayat. Lahat ng ano nung oh. Oh. Wala na. Ouch. Oh, wala na, wala na, wala na, wala na. Wala na, wala na po. Wala na po. Wow, naman. <coughs> Wala na, sorry na. Sorry. Ouch. Yan siya. Hindi siya ganun kalakas kumain. Dumidede siya, dalawang scoop lang ang dinidede, hindi pa nauubos. Pag pinapakain mo naman siya ng kanin, kakain lang siya ng ano, mga ilang subo. Kasi inom na maraming tubig. Tapos ayaw na. Kanina, pinaglakad-lakad ko siya. Nangangatog yung mga paa, parang hindi marunong maglakad. Ayaw talaga, humiga na naman. Ayan. Ayan. Nakakatatlong ano na siya, nakakatatlong inom na siya ng antibiotic.
Ouch. Ouch.
Ouch. Kakatatlong inom na siya ng antibiotic.
Ouch.
Uy. Ano lang siya, tulog lang siya, tulog. Ayaw bumangon, tulog.
Galing ka na, Jollibee tayo, spaghetti. Uy, Jollibee tayo, spaghetti. Gusto mo yon? <coughs> Grabe, pumuputok. Ah, sige na. What na? What are you doing? Sus. May sakit na, English pa. Pastilan. So, ayun lang, mga kainday ko, ang update for today's video. Kasi kailangan natin mag-upload ng mga long video. Kailangan pa rin natin mag-upload araw-araw. Para kahit papano, hindi matigil yung views. So, ayun lang. Uso ngayon yung sakit dahil sa panahon, malamig, mainit, malamig, mainit. Kaya kailangan, kung may pambili naman kayo ng vitamins, bumili kayo ng vitamins. Huwag nyo na isakripisyo yung pagtitipid kasi mas mahal o mas malaki ang magagastos kapag nagkasakit pa, di ba? Maraming resetang gamot. Tapos antibiotic, eh, kadalasan sa antibiotic, syempre, ano, mahal din. Tapos, alangan naman, magge-generic, mamaya wala din talab. Sayang lang din yung ibibiling gamot. Ayun. Sana, hindi ko mapakita yung ano, pula-pula. Pag pinicture kasi, di masyadong kita. Kasi, yung balat ni Caleb, parang <coughs> pula-pula. Yun. Sana, ano, mawala din yun. Sabi kasi tignan lang daw, obserbahan. Gusto ko nga sana yung ano. So, yun lang mga kainday ko. Ayan, salamat sa mga concern sa amin. Yun. Thank you so much. Kahapon, pag uwi namin, naglakad pa kami pa uwi kasi kulang na yung pera namin. <laughs> Lakad kami. Kaya, halos mahapo din ako sa paglalakad kasi bigat ni Caleb kahit ano, syempre lahat ng pwersa ng katawan niya sa akin yung bagsak. Tapos, Makakapit pa siya. Sobrang init. Yun, sinamahan kami ni Ate Sophia kahapon nung nagpa-check up kami. Kasi, sabi ko sa kanya, masama din pakiramdam ko. Hindi ko kayang maglakad mag-isa. Magpa-check up kay Kali mag-isa. Tapos may mga dala-dalang bag. Hindi ko kaya dahil mamaya, ano, mahilo. Mahilo ako din. So, yun lang. Salamat sa lahat ng mga sumusuporta kay Inday Maria. Yan. Sana patuloy niyo pa rin panoorin yung aking mga reels at bilang isang content creator, sana magpatuloy din kayo kagaya ko na kahit anong mangyari, talagang pagpapatuloy ko yung pagba-vlog-vlog ko, pagko-content ko. Kasi sayang naman, kasi malay nyo, kung hindi ako sinwerte sa pag-aartista, dito ako siswertehin. <laughs> Charis! Ay, <coughs> inubo ako. Charis eh. So, yun lang po. Nagpapatawa lang po. Ayan, God bless po sa inyo.